Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Let's see guys, no, anong ganapan ng mensahe sa'yo ng ating gabay for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Okay, so this is something guys with a Knight of Wands. Slow and steady, ano? Kalma, kalma, kalma. Na manatiling kalmado, huwag kang agresibo. Na kailangan na nanamnamin mo yung bawat eksena. Na enjoy mo yung moment na to. And there's the Moon card with the truth reveal. Na ibabahagi dito lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. Na maraming bagay na nakatago na maaaring mailantad na. Na there's a Knight of Cups. May offer dito paparating. There's something promotion proposal. Now, there's something romantic proposal. I see some, no? And at the same time, there's the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda kalalabasan nito, magiging maganda takbo ng sitwasyon. No? Kaya kailangan kumbaga, enjoyin mo lang. No? And there's the Queen of Pentacles, no? Just being practical at of course, maging mature ka how to manage and control your finances, no? And of course, kung may business na, of course, kung may trabaho ka, may negosyo ka, pwede, no? Kailangan mong pangalagaan at maging practical. No, pwede ka rin mag-business dito, I see. Then of course, guys, there is something, the Page of Pentacles, invest wisely. So, kung mag-i-invest ka, kailangan maging matalino ka. Maging wise ka. No? Huwag kang padadala ng mga matatalinhagang salita, no? What is additional messages? And there's a Page of Wands with a good news. May magandang balita rin dito. No? Kaya kailangan maging aware. Unti-unti lang, no? Utay-utay lang. Kumbaga may mga impormasyon ka malalagap dito, malalaman, pero kailangan maging mahinahon. No? Huwag kang magmamadali.
And there's a Four of Pentacles, saving money, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Kumbaga, sinasabi, there's a solid investment na maaaring malalantad dito na meron itong tao na to, itong asawa mo, no? Or partner mo, meron pala siyang savings na malaki or meron ka palang makukuhang pana, no? May mga revelasyon, no? Basta malalaman mo to, it's all about money. It's an offer, no? It's either, kumbaga, mayroon ka makukuha, no? With your family or either merong opportunities na darating sa'yo. What is that Knight of Cups? Represent with the Five of Pentacles. So see, kumbaga ngayon mag-ingat ka, no, sa mga offer dahil baka mabudol ka, no? Maging aware. What is additional messages? And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka rin ng mga biyaya at mga pinaghirapan mo. No, bibigyan liwanag to at magiging positibo to. Nga lang, hindi lahat ng offer tinatanggap ha. Kasi mamaya magdala to sa'yo ng, kumbaga, kawalan ng pera. Ibig sabihin, baka mabudol ka, maloko ka, malove scam ka. No, meron kasing offer dito with a romantic mamaya. Painlabin ka tapos kung ano-ano ano sa'yo, mag-ingat po kayo, ha? And there's a the Fool card for leap of faith. No, magkakaroon dito ng bagong eksena, bagong simula. Then of course, a new branches for your business. No, marami ako nakikita dito na maaaring lakas lalago at lalakas ng business mo. No, kung may business ka, guys. Kung may trabaho ka, excuse me, magkakaroon ng promotion. Now, there's a Page of Pentacles represented with the Judgment for a wake-up call. No, kaya parang ginigising ka sa katotohanan na ano man yung mga bagay na iisipin mo, gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Ibig sabihin dito, kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, kailangan alam mo yung magiging consequences. No, alam mo yung magiging kahihinatnan. No, hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin dahil hindi lahat ng gusto natin ay tama. So, kaya kailangan, ano yung mga bagay na gusto natin, kailangan ay yung magiging, ayun yung talagang kailangan natin. No, yung priorities, yun yung kailangan mong tutukan. Additional messages. So, there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, no, marami ka nang pinagdaanan. So, ngayon, kailangan mo maging mahinahon, utay-utay, hinay-hinay, step by step. No? Until na mag-succeed ka doon sa gusto mong makuha. And there's an Ace of Wands. No? Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano. Itong bagay na to ay maaaring kailangan proteksyonan mo yung bagay na meron ka. No? Kumbaga, huwag kang maghangad ng bonggang-bongga kung alam mong wala ka namang kakayanan. So, kaya kailangan maging aware, no, sa lahat ng gusto mong gawin. No? There's something solid investment, solid boundaries. No? And there's the King of Pentacles, maging practical and secure ka, no? You are also provider pagdating sa family. So, kaya kailangan, lahat ng mga bagay na papasukan mo, kaya kailangan alam mo kung paano ka makakalabas dyan. So, it means mag-ingat kayo sa mga offer like, baka mga malove scam ka or mabudol ka. Kaya sinasabi, pinag-iingat ka about sa pinaghirapan mo.
At the same time, there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Dahil sa pag-iisip na hinihintay mo tong bagay na ito, but ang tagal dumating. Kailangan positibo ka. The more na negative ka, magiging negative yung outcome. Katulad ng mga ina, kumbaga kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Kung nag-isip ka ng nega, magiging negative yung kalalabasan. So always being positive and just being optimistic. And there's a temperance with a perfect timing. So matuto kang kumalma dahil lahat ng mga bagay na nangyayari ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. So kaya, kumbaga lahat ng bagay na to, kailangan mo kontrolin yung sarili mo na matuto kang kumalma sa lahat ng eksena at panahon. Magkakaroon ka ng bagong simula. Pero at the same time, kung gusto mo magbukas ng bagong business, kailangan pag-isipan mabuti. No, kumbaga, kung may branches ka na at request gusto mo dagdagan, pag-isipan mo mabuti. Kasi kung kaya mo bang i-handle, kaya mo ba i-manage. No, and there's an Ace of Swords with a breakthrough. No, lahat ng mga bagay na ito mapagtatagumpayan mo, pinapaalala lang sa'yo na kung mag-i-invest ka or kung magbubukas ka ng panibagong eksena, alam mo dapat yung consequences. Okay? So let's see what is the outcome. Ang outcome is the Queen of Swords. No, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nagsisilbing balakid sa eksena mo. No, yung mga bagay na makakasama sa sitwasyon mo. No, matuto ka na. Alisin mo na yung magsisilbing balakid dyan. And there's a high five for lesson learned. Matuto ka na. Ay, there's a the Hangman, sorry. There's a something the Hangman reverse, something delay. Some of you nakakaranas ka ng delays and cancellation and any transactions. Dahil, kumbaga, hinahadlangan nito na magkamali ka. Ibig sabihin, kumbaga, kung may gusto kang gawin, hindi siya kagad na pa-process. Kasi, iniiwasan dito na masayang yung effort mo. Kaya may truth reveal, eh, no? Parang i-reveal sa'yo lahat na kailangan proteksyonan mo yung pinaghirapan mo. Hindi lahat na natatakbo sa utak mo ay kailangan mo na kagad mag-proceed. So, kailangan maging mahinahon ka, slow and steady. Additional messages. So, there's a Three of Cups, a celebration coming in. No? Maraming celebration. Ito yung sinasabi din sa'yo na mag-ingat ka, hindi lahat ng mga celebration ay maaaring, kumbaga, ginagastusan talaga. So, kailangan maging aware ka. No? Puro awareness ang nakikita ko dito guys sa reading mo ha, in fairness. No? Kasi puro kagastusan talaga ang atake. No, there's a Four of Cups. So, just reevaluate or analyze. So, kailangan pag-isipang mabuti. Diba? And this is something the Ten of Wands. No, there's a burden. No, may mga obligasyon na responsibilidad ka dito na nagbibigay ng or nagdadala sa'yo ng exhausted. No? Stress. And there's something the Five of Cups. See, paalala kung ayaw mo manghinayang at mawala yung bagay na pinaghirapan mo. Diba? Baka ma-disappoint ka. Kaya sinasabi sa'yo dito on the first place, more on awareness, pag-iingat. Now, what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan? Alamin na natin yan. So, let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, represent what?
And of course, there's something, the Five of Wands. So, see, may mga komplikasyon talaga dyan about sa finances mo. No, there's a Star card, pero makaka-recover ka din. Wow, that's good. May pag-asa pa. Ibig sabihin, bago, may mga ipapakita na sa'yo na magsisilbing komplikasyon pero maaagapan mo. That's good, guys. And there's a King of Cups, emotional healing. Oh, isa sa magbibigay komplikasyon yung pagiging tension. Oh, thank you, God. And there's a Devil card. See? Ito yung pagiging aggressive eh. Now, there's a devil. Represents something, addictions, no obsession sa lahat ng bagay. Just being aware. Mag-ingat kayo, umalis kayo sa mga luho, bisyo, ha. And there's a Wheel of Fortune. Gaganda na rin ang ikot ng kapalaran mo dito. And there's a Three of Swords, no? Oh my God, napapalibutan ka ng mga inggitera. No, kaya, alam mo guys, sana, I see some good and bad dito. No, kumbaga, alam mo yung puro ka porsigido ka sa buhay mo, pero hinahata ka ng negatibo sa paligid mo. Diba? Kumbaga, kailangan mo dito makalaya at makawala. Pagdating sa love life. And there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. No, matutupad din yung pangarap mo na makilala at matagpuan yung taong para sa'yo. Masasatisfy ka na ngayon. Satisfaction. At satisfaction. And there's a Death card, the transformation. No, malaking pagbabago rin magaganap pagdating sa relasyon. No, at the same time, there's a Two of Cups, may partnership talaga. No, it's an unconditional love or romantic love. And there's something, the Justice, hustisya. Makukuha mo yung hustisya pagdating sa pag-ibig. No, madalas talaga kayo dito tinataydor or madalas kayo dito niloloko. Na-love scam ka na before. No, or either baka ma-love scam ka, mag-ingat ka. There's a Six of Pentacles, give and take. No, ngayon magiging give and take na. No? O sige, magkakaroon ka ng long term pa. Pasabog ka dito. Matutupad, babaguhin, no, matatagpuan mo yung tao para sa'yo at may hustisya, magiging balance at the same time pang matagalang sitwasyon. Pasabog ka dyan. Pagdating sa health, the High Priestess, something hidden agenda. Marami kang mga bagay na nararamdaman sa katawan lupa mo. No, kailangan mo umalis, stress to. No, kaya ka marami nararamdaman, stress yan. No, kasi there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage. Kung ano-ano kasi iniisip mo eh. No, at yung problema ng ibang tao, inaako mo sa pato. And there's a King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, yung outcome. No, yung person is very devoted. Or meron ditong gumagabay sa'yo, ancestor guides. And there's a Two of Pentacles with a balance. Timbangin mo, balansehin mo. Ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo ngayon. No, wag ka masyadong, kumbaga, tumutok sa negatibong sitwasyon. No, kailangan mo marunong kang i-surrender at pakawalan yan. No, pagdating sa finances mo, there's a balance naman. Pero, kumbaga, nakahata ka lang ng mga nasa paligid mo. Katrabaho mo ba to or kapitbahay mo or kamag-anak mo? No, or kaibigan. At the same time, pagdating sa love life, makukuha mo yung hustisya. No, matatagpuan mo na siya, makikilala mo na siya. Pagdating sa kalusugan mo, ginagabayan ka dito at unti-unti mo rin magiging balanse ang pakiramdam mo. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, A pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Then of course guys, announce ko lang na mayroon akong second channel. Then of course, dun din no, it's a tarot healer po. Tarot healer Maestra Ganda. Then of course guys, doon napapaloob no? Napapaloob din doon yung ang mga reading natin, no? Then of course, mayroon din doon yung love, kumbaga love or pag-ibig pasilip, no? Mga pasilip na magbubulabog sa eksena mo. Na marami doon malalantad at marami doon maaaring may bahagi pa ako sa inyo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Ang pick a card, yes or no, ito na yon, no? Isa lang magiging sagot sa tanong nyo. So kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. And there's a yes. No, yes ang sagot sa tanong mo. Getting satisfaction, good times, happy ending. So see, kumbaga makukuha mo yung bagay na makakapag-satisfy sa gusto mong mangyari. No, para nakuha mo yung gusto mong makuha. At the same time, kumbaga, mararanasan mo to pag natapos na lahat ng sigalot sa buhay mo. Oh. Number 2, and there's something a yes again, wingly it and nest egg some to grow about. So, ibig sabihin nito, lalago. No? Ibig sabihin nito, unti-unti ng, kumbaga, dadami o yayabong ano man yung mga bagay na meron ka. Ibig sabihin nito, kailangan mo lang talagang, kumbaga, ano yun to, hubugin pa na para maging mas maganda at mas malusog, no? At maging mas masagana. Number 3, and there's something, yes again, sunny outlook blossom often the divine inspiration. So see, ibig sabihin dito, walang pinagkaiba daw to sa ano, no? Para sa sunflower na namumukad ka tuwing masisinag ang liwanag. Ibig sabihin dito, mararamdaman at mararanasan mo na ang pagyabong, no? At masisilayan mo na ang magandang bukas. Ganon. So, this is a special gabay for the month of... Oh my God! Hindi ba ako tapos with the magical fairy messages pa tayo? So, oh my God. So, let's see. So, guys, let's proceed tayo. Kakat ko muna to. The request, proceed tayo doon sa ano na yon. Oh my God. Okay. So, nauna natin yung yes or no pick a card. Oh, cry. So, ito na. With the magical fairy messages represent what? And there's something, guys, with the summer. Ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. Now, at the same time, there's something walking away. So, kailangan mo nang kumalawala, lumayo, no, umalis dyan sa mundong ginagalawan mo. Now, it's a very toxic na raw. No? At the same time, this is something and admit your true feelings to yourself. Tanggapin mo sa sarili mo lang lahat ng bagay na kung ano lang yung bagay na meron ka. No, huwag ka magpanggap. Maging totoo ka.
Just being authentic, no? At the same time, there's a forming with a solid structure. No? Kumbaga ngayon, gumagawa ka na ng bagay na magpapatibay sa pundasyon mo, sa relasyon mo, sa sarili mo. And there's a masculine. Your person is very masculine. Oh. Or either you are also masculine energy. Diba, malakas ang atake mo dito. And there's something close off with the guarded, pinoprotection at ginagabayan ka ng ating angel spirit. Or kailangan mo protection ng sarili mo. What is synchronicities represent what? And there's a night vision. Unti-unti mo na masisilayan yung posibilidad. Makikita mo na lahat ng bagay na dapat mo makita. And there's a faith. No? Sinusubukan din ang pananampalataya at tiwala mo. And there's the artist. Some of you guys, no? Magiging artist ka dito or maaaring marami kang bagay na mapaganda or maayos. And there's the world, no? Babaguhin yung mundo mo dito talaga. Ang ganda ng reading mo, pasabog ka. Kaya nalito tuloy ako kanina, nauna ko yes or no. No, dahil na ano ko, nadala ko ng reading mo, eh, okay ka. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? And there's an unexpected all of the sudden. So see, maraming biglaang pagbabago na hindi mo inaakalang mangyayari. And there's a compromise. No? May mga pinangako na maaaring unti-unting mabago. What is the angel's number represent what? Represent with a 222 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become and force honor, commitment, and people around you don't judge and listen. So, kailangan mo pakinggan pa rin yung mga sasabihin ng ibang tao, no? Yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo, ibig sabihin dito, kailangan mo salain, no? Hindi lahat ng mga tao pakikinggan mo, pero mayroon kang dapat o tamang tao na dapat mo lang pakinggan, no? At yun yung tao na yun yung baka makakasama mo for good. Now, what is the money matter represent what? And there's something savings, di ba? Kumbaga, create something saving for the future. Kumbaga, kailangan mag-ipon, mag-imbak, magtipid. And there's a shadow work represent what? Pero don't you worry, maganda rin naman tong ano na to, atake natin ngayon. And there's a no boundaries. So see, kailangan mo nang alagaan yung sarili mo. No, kailangan mo ng healthy respect to yourself, at the same time with other people. Alagaan mo rin ang iyong sarili, physical, mental. So let's see what is additional messages with the path of the light. What is the path of the light represent what?
Represent perseverance and dispersion. Perseverance represent I believe in myself as I stay true to my heart. Through persistent, I follow my path with unwavering trust, knowing that everything will move in a positive direction. So see, magtiyaga ka lang. Nasa tamang direction ka daw, no, magiging maganda kalalabasan nito. Dispersion is a something, one stay, one take, one step at a time. I focus on the present moment. I release all doubt and fear, allowing peace to flow into my life. I trust the journey and risk calm. So see, manatiling kalmado, hinay-hinay, utay-utay lang. No, step by step, no? Kumbaga, unti-unti mo rin mararating yan, gusto mong marating, kailangan mo lang matutong maghintay ng tamang pagkakataon. What lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future represent what? And there's a sexual protection. So some of you have protection naman yung sarili mo. Baka dumami ka. Mag-ingat ka ha. Some of you, nabigo ka sa unang pag-ibig, nagkaanak ka doon sa pangalawa, ganun din, nabigo ka. Nagkaanak ka baka sa pangatlo, oh. Iwasan mo na ha. Baka dumami ka bigla. And there's a clarifying for love situation. No, dahil sa pagtsatsaga ng pagtsatsaga mong humanap ng taong makakasama mo, diba, dumami ka. And there's a flickering passion. Feeling come and go or the chemistry is not there. Na kung alam mong itong tao na to, wala ka naman talagang, kumbaga, nararamdaman sa kanya, at parang alam mong wala nang gana yung situation yung dalawa, no, kailangan mo magtantan na dyan. No, baka hindi na yan magiging maganda ang takbo ng inyong relasyon at buhay. So, kailangan mo na kumawala dyan. And there's a clarifying for life situation. Ito na yon. For clarifying for a life situation. Oh my God, nabaligtad no ang atake. And this is something, guys, with a saving grace. No, forgiving yourself and other kills the wound and set you free. No? Kumbaga, patawarin mo yung sarili mo, wala namang mali sa nangyayari sa buhay mo eh. No, kailangan mo lang talagang hilumin lahat ng sugat at mga sakit na nangyari sa nakaraan. At tanggapin at pakawalan yung sarili mo sa kalungkutan at kabiguan. Diba? Ganun talaga ang buhay, no? Try and try until you succeed. Pero, no, kumbaga, wag ka naman dumating sa punto na dumami ka ng bongga, no? Kailangan mo muna syempre getting to know each other bago ka pumasok sa isang relasyon ng punong-puno ng isang komplikasyon. Diba? So, let's see. Maraming salamat, guys. This is a special gabay for the month of May 24 hanggang May 31 for the sign of Virgo. So, Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang.
Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!